Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi, DG Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean K. Ferres. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga may mga pinagdadaanan at patuloy na lumalaban sa buhay katulad ko mga idol, mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagsisigaw pa itong si Luis na parang ibinuhos ang galit doon sa mga nilalang. Ang mga maliliit na mga nilalang na mabilis na gumagapang doon sa dingding at kisame. Nagsibagsakan ang mga ito nang gumawa ng mga orasyon na pangkitil itong si Lucas. Umindak itong si Lucas sa sahig ng 3 beses. Ngunit sadyang napakakulit ng mga nilalang na ito. Kahit na marami nang napapatay sina Luis at Lucas, walang kapaguran at pagkatakot ang mga ito na patuloy na umaatake sa kanila. Kinubawan agad itong si Lucas ng mga maliliit na mga nilalang at napakabilis na dinala doon sa labas. Ngunit doon sa gilid ng bakuran, mayroong isang bata ang sumulpot doon hawak ang isang latigo. Galit na wika ng bata. "Bitiwan ninyo ang aking ama, mga demonyo kayo!" At pagkatapos, buong bangis na pinaghampas ni Gabriel ang mga maliliit na mga nilalang. Mabibilis man kung kumilos ang mga engkantong ito, ngunit walang ano-anong naabutan ito ng bata. Latigo, nagawa sa makahiya ang daladala ng anak nitong si Lucas. Kaya bawat tama nito doon sa katawan ng mga maliliit na mga nilalang, agad na malalapnos ang kanilang mga balat at agaran na umuusok ang kanilang mga katawan hanggang sa mangingisay ang mga ito at mamatay.
Nang makahulagpos na din itong si Lucas sa pagkakahawak ng mga nilalang, agad na hinugot ang balaraw na nakasuksok sa kanyang tagiliran at tumulong na rin ito sa anak. Pinagsasaksak na din niya ang mga lamang lupa doon sa paligid. Habang doon naman sa loob ng bahay, patuloy pa rin sa pakipaglaban itong si Luis doon sa mga engkanto. Ang mga engkantong ito ay galing din sa mundo ng mga engkantong bugoy. Ngunit wala pa sa mga ito ang mga malalakas na mga mandirigmang engkantong bugoy. Mga alagad lamang ang mga ito ng dalawang mga mabagsik na barangan. Doon naman sa loob ng kwarto ng babaylan, nakakaramdam na itong si Nanay Candida ng kakaibang pagkainit sa kanyang katawan. Batid niyang may mga nakakapasok ng mga kalaban doon sa kanyang kwarto. Kaya wika nito kay Pablo. "Pablo, hagilapin mo sa paligid ang kalaban. Mayroong nakakapasok ng mga nilalang." Napamulagat ang mga mata nitong si Pablo. Papanong nangyari na may mga nakakapasok na mga nilalang ni kahit isa wala siyang naramdaman? Ngunit gayon pa man agad itong gumawa ng mga orasyon at ilang sandali lamang nakita na niya ang dalawang mga engkanto na papalapit na doon kay Nanay Candida. Hindi inasahan nitong si Pablo na nakakapasok na pala ang mga engkanto na hindi niya namamalayan. Agad na tumakbo itong si Pablo. Hawak nito ngayon ang tilang kulay pula. Batid niyang hindi mahihina ang mga engkantong nasa loob ng kwarto ni Nanay Candida. At ang dalawang ito, ang mga engkantong bugoy na kakampi ng mga barangan. Ngayon, mayroon ng dalawang mga mandirigmang engkantong bugoy ang nagpapakita sa kanila. Ngunit nang akmang hahawakan na sana ito ni Pablo, biglang naunahan siya ng mga ito na mahawakan at walang ano-anong ibinalibag itong si Pablo palabas sana ng bintana. Mabuti na lamang at sumabit ang kanyang braso doon sa gilid ng bintana na naging dahilan para hindi siya tuluyan na mahulog. Ngunit ramdam din niya ang sakit sa pinsala ng kanyang braso. Ngunit gayon pa man mabilis pa rin kumilos itong si Pablo. Kailangan ngayon ng tulong ni Nanay Candida. Wala nang iba pang aasahan. Abala ang kanyang mga kasamahan doon sa labas ng kwarto sa pakikipaglaban doon sa mga engkanto at mga lamang lupa. Mahina din ang katawan ni Nanay Candida. Alam niyang may mga gabay ang matanda.
Ngunit sadyang walang magagawa din ang mga ito dahil nga sa kakaibang barang na nasa katawan ng babaylan. Hindi pwedeng mangingialam ang mga gabay ng matanda dahil nga may harang sa pagitan ng mga ito doon sa babaylan. Ang tanging makapagwasak sa harang na ito ay ang gagawing pagwasak din ng mga bata sa ginawang ritual ng mga barangan. Nang makabawi ng lakas itong si Pablo, mabilis itong gumulong at hinataw agad ang isang engkanto. Mas mabilis man ang mga ito kay Pablo, ngunit mas mautak naman ang disipulo nitong si Nanay Candida. Kaya nga, malaki ang tiwala ni Nanay Candida kay Pablo. Ilang taon na itong laging kasama ng babaylan sa mga labanan. Marami na din na natutunan itong si Pablo galing kay Nanay Candida. Ngunit hindi nga lamang napalakas talaga ni Pablo ang lahat ng mga ito dahil na rin sa kahinaan ng mga kakayahan na tangan niya. Kakaiba kasi ang mga antingirong mayroon ng katangian sa pagiging antingero at albularyo. Kakaunting mga pagsasanay lamang agad na nitong mapalakas ang mga tangan-tangan. Ngunit wala si Pablo sa mga katangian na ito. Ngunit ang nagpapalakas kay Pablo, ang kanyang determinasyon na matuto at makipaglaban. At ang nag-iisang tangan nito na wala sa karamihan ay ang pagiging mautak sa labanan gamit ang kakaibang kakayahan ng mga anino. Tulad ngayon, walang nagawa na ang isang engkanto dahil natapakan na ni Pablo ang anino nito doon sa sahig. Kahit na itinuturing itong malakas na mandirigmang bugoy, hindi ito makawala kay Pablo. Ang isang engkanto naman, kamuntikan na sana niyang tamaan ito. Mabuti at agad na napatalon at umikot sa ere ng isang beses bago bumagsak doon sa kabilang bahagi ng hinihigaan ni Nanay Candida. Ngunit ang isa, kita sa hitsura nito ang puot at galit. Gustong-gusto nitong makawala. Ngunit hindi matitinag ang kakayahan na ito ni Pablo. Ilang sandali pa, wala nang inaksayang oras itong si Pablo. Walang habas na pinaghampas niya ito gamit ang isang tilang kulay pula na may mga nakasulat na mga salitang Latin at mga salitang pangkitil na orasyon. Malakas ang mga kakayahan na ito ni Pablo kung ang mga kalaban ay mga engkanto. Natutunan din ni Pablo ang kakayahan na iyon galing kay Nanay Candida.
Matapos na magawa iyon ni Pablo, nagmistulang lantang gulay na bumagsak doon sa sahig ang engkantong inatake nitong si Pablo. Pagbagsak nito sa sahig, nagiging baging ang mga katawan nito na unti-unting natutunaw. Sa galit naman nung isang engkanto sa kanyang nakita na pagkatalo ng kanyang kasama, maagap itong umigpaw at gamit naman ang mga armas na gawa sa pamalong kahoy na mayroong mga tinik sa dulo, pinaghataw na din itong si Pablo. Mabilis na gumulong palayo itong si Pablo at naghanap ng paraan para matapakan niya ang anino ng engkanto. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, matagumpay na nagawa iyon ni Pablo. Kaya agaran niyang napatay ang isang mandirigmang engkantong bugoy. Napasinghap itong si Pablo. Nawalan din siya ng lakas sa bakbakan na iyon. Wika nito agad kay Nanay Candida. Nanay Candida, wala na bang ibang kasamahan ang mga ito dito sa loob? Sagot naman ng matanda. Wala na, Pablo. Ngunit doon sa labas, marami pa ang mga engkanto. Kung matatawag ko lamang ang aking mga kaibigang engkanto. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, walang silbi ang kanilang presensya. Baka mapahamak lamang ang mga ito. Kung tatawag ako at hihingi ng tulong sa mga engkanto, maaaring mabulabog ang mundo ng mga engkanto at malalaman agad ng mga barangan ang ating gagawin. Maraming mga kaibigan din ang dalawang iyon sa iba't ibang mundo ng mga engkanto. Isuot mo ang aking salamin sa mata na nandoon sa altar, Pablo. Nang sa ganon, makikita mo agad ang mga mandirigmang bugoy kung papasok at lalapit man. Malalakas ang kanilang mga tanga na sa bulag at kaya kang linlangin ng mga ito. Ang salamin kong iyan na bigay ng aking kaibigang Duwende ay may kakayahan na makikita mo pa rin ang mga nilalang na iyon na mayroong kakayahan ng mga malalakas na mga sabulag. Inutusan din ni Nanay Candida na gumawa ng harang na guhit doon sa may bintana ng kanyang kwarto itong si Pablo gamit ang katas na nasa loob ng kanyang hawak na kabibi. Agad naman na tumalima itong si Pablo habang doon sa labas ng kwarto nagpapatuloy ang mga bakbakan doon. Nagawa na din ni Luis na magapi ang mga engkantong nasa loob ng bahay habang doon naman sa labas unti-unting nauubos na nila ni Gabriel at Lucas ang mga lamang lupa na nandoon.
Samantalang doon sa mundo ng mga engkanto, kasalukuyan na nagmanman na ang apat doon sa paligid ng kinaroroonan nitong si Lorna. Sa bakuran pa lamang nito, nakakalat na ang maraming mga bantay. Kaya gumawa ng paraan itong si Bangkil para makapasok sila agad doon sa loob. Gamit ang kakayahan nitong si Bangkil na kayang kopyahin ang mga hitsura ng sinuman, agad na gumawa ito ng paraan. Makalipas ang ilang mga minuto, bago pa mabuko ang mga ito, tuluyan nang nakakapasok sa loob sina Butchok, Toto, Nonoy at Bangkil. Samantalang nagpapaiwan naman sa labas ng bakod ang dalawang mga kaibigang engkanto ni Bangkil at patuloy na nagmanman doon sa paligid. Gumagawa na din ang mga ito ng mga orasyon para agaran silang makakalayo sa oras na makakalabas na sina Butchok. Doon naman sa loob, maraming mga umaaligid na mga bantay na ayon pa nitong si Bangkil, kabilang ang mga iyon ng mga mandirigmang mga engkantong bugoy. Wika agad nitong si Butchok. Kaibigang Bangkil, kayo ni Toto ang magbabantay dito sa paligid. Kami naman ni Nonoy ang papasok doon sa loob ng gusali. Hindi tayo lalabas sa lugar na ito hanggat hindi natin mailigtas at madala ang anak ni Manong Donato at mawasak ang ginagawa nilang mga ritual. Ilang sandali lamang nag-uusal ng mga pangkarga ng mga orasyon ang batang si Butchok. Pagkatapos, gumawa na ito ng mga portal at pumasok na ang dalawang magkakaibigan doon sa ginagawang malaking gusali ng mga engkanto na gawa sa mga bato. At sa paligid naman nito, makikita ang mga nagsilakihang mga puno na medyo nakalutang ang mga ito ng dalawang talampakan mula sa lupa. Kakaiba din ang gusali ng mga engkantong ito dahil wala kang makikitang bintana. Tanging tatlong mga pintuan lamang ang kanilang nakikita. Ngunit hindi iyon balakid para makapasok sila doon sa loob ng walang kahirap-hirap. Agad din na nakapagtago ang mga ito doon dahil sa maraming mga tipak ng bato ang nandoon sa loob ng gusaling iyon. Maraming mga nakita silang mga mandirigma ang nasa loob. Ngunit kahit na isa, walang nakakapansin sa kanilang ginagawang paggalugad doon sa loob dahil na rin sa mga ginagawa nilang mga malalakas na mga orasyon na sa bulag at ang kakayahan ni Butchok sa mga pintuan na portal.
Makailang bisis din na sinusundan nila ang bawat makikitang engkanto sa tuwing mayroong nakikita ang mga ito na papasok sa loob ng mga kwarto. Hanggang sa lumipas pa ang ilang mga minuto, matagumpay na natunto nila ang pinagtataguan ng mga ito nitong si Lorna. Hindi maaring magkamali ang dalawa. Ramdam ni Butchok na ang isang tao lamang ang babae doon sa kwartong iyon. Tulad ni Butchok, ganun din ang mga naamoy nitong si Nonoy. Ang babae lamang ang kanyang naamoy na tao at bukod dito, ang lahat ng kanyang naaamoy ay nanggagaling na doon sa mga engkanto. Para makasigurado, ang ibinigay na palatandaan ni Nanay Candida sa kanila para makikilala itong si Lorna ay ang suot nitong hikaw na gawa sa balat ng balyakag doon sa loob ng kwarto. Dahil siguro tiwala ang mga engkantong bugoy na walang makakapasok na kalaban o mga nilalang na magliligtas nitong si Lorna. Hindi ganon kahigpit ang mga ginagawang pagbabantay ng mga ito. Tanging apat lamang ang mga mandirigmang engkanto ang nasa loob ng kwartong iyon. Kung hindi pa pumasok ang dalawa sa mga ito, maaaring dalawa lamang ang mga nagbabantay sa anak ni Manong Donato. Plano nila, kung makuha na nila ang anak ni Manong Donato, agad na ilabas ito ni Butchok sa lugar na iyon at sila na ang bahala ni Bangkil kung paano nila itatago ang katawan ng anak ni Manong Donato. Maghintay lamang din itong si Nonoy sa loob at hintayin ang kanyang pagbabalik para hanapin na naman nila ang ginagawang ritual ng mga ito. Ilang sandali, mabilis nang kumilos ang dalawang mga bata nang makita nila ang suot na hikaw nitong si Lorna bilang palatandaan. Sigurado na ang dalawa na ito na nga ang anak ni Manong Donato. Walang tali sa katawan ng dalaga. Hindi ito nakagapos. Ngunit lagi itong nakahiga at nakatulala. Sa tingin din ng dalawang bata, kung tutuusin kasi mahigit na sa 10 mga taon ang nangyayaring pagbihag nitong si Lorna ng mga engkanto. Ngunit kung tingnan mo ang pagmumukha ng dalaga, parang nasa kabataan pa lamang ito. Maaring dito sa mundo ng mga engkantong bugoy, hindi gumalaw ang edad nitong si Lorna. At sa isang kisap mata lamang, biglang umigpaw ng napakabilis itong si Nonoy. Gamit ang kakayahan nito sa mga dimensyon, agad na nawala ito sa ere at sumulpot doon sa likuran ng isang engkanto. Pulang-pula na din Ang isang mata nitong si Nonoy at pagkatapos humaba ang limang mga kuko nitong si Nonoy na mas mahaba pa sa mga pangkaraniwan na mga aswang. Sa tingin nitong si Butchok, nang makita niya ito sa unang pagkakataon, nasa 3 pulgada ang inihaba ng mga kuko nitong si Nonoy. Kaya nang makita ito ni Butchok, nagtataka ang bata kung paano nangyayari ang mga iyon. Katanungan ngayon sa kanyang isipan kung mga bagong kakayahan ba ito ng kanyang matalik na kaibigan. Biglang napaungol na lamang ang isang engkanto nang ibaon nitong si Nonoy ang mga matutulis na mga kuko sa likod ng nilalang. At bago pa makahuma ang isa, naabot na din ito ng mga pagkalmot ni Nonoy sa batok at liig. Isang segundo lamang ang mga nakalipas, nakabulagta na ang dalawang mga mandirigmang engkantong bugoy. Nang mapalingon itong si Nonoy doon sa kinaroroonan ng dalawa pang mga engkanto, napangisi na din ang batang aswang nang makita nitong napabagsak na din pala ni Butchok ang dalawa. Wika agad nitong si Butchok sa kanyang kaibigan. Tulad ng plano natin, Nonoy, hintayin mo ako dito sa loob. Kailangan ko munang mailagay sa mas ligtas na lugar ang anak ni Manong Donato. Pagkatapos mabilis nang kumilos itong si Butchok, agad na binitbit ang babaeng nailigtas nila. Ngunit kapansin-pansin na walang reaksyon ang pagmumuka ng babaeng iniligtas nila. Tulala at parang hindi man lamang sila nakita nito. Napakalalim ng mga iniisip at hindi rin sila tinunghayan man lamang ng tingin. Sobrang naawa itong si Butchok sa anak ni Manong Donato. Sa tingin kasi ng bata, mukhang nasiraan ng bait ang babaeng ito. Maaring hindi na nakayanan ng dalaga ang mga nangyayari sa kanya. Sa tingin ng batang si Butchok, kung bumalik lamang ang lakas ng kanyang nanay Candida, kayang pagalingin ito ng matandang babaylan. Gamit ang mga pintuan ng portal ng bata, wala pang 5 mga segundo, agad nang nakakalabas ito doon sa malaking gusali na iyon. Agad din niyang nahanap sina Toto at Bangkil na sa mga pagkakataon na iyon nagtatago lamang doon sa mga malalaking puno ng kahoy. Wika agad nitong si Butchok. Kaibigang Bangkil, ikaw na ang bahala sa anak ni Manong Donato. Kailangan ninyong bantayan na mabuti ito dahil kailangan pa namin na bumalik doon sa loob at wasakin na ng tuluyan ang ginagawang ritual ng mga engkanto.
Wala namang inaksayang sandali itong si Bangkil. Gamit uli ang mga kakayahan sa pagkopya ng mga hitsura ng mga mandirigmang mga engkanto, agad itong nakakalabas na walang kahirap-hirap. Nakaantabay na din doon sa labas ang dalawa pang mga engkanto na kaibigan nitong si Bangkil, sina Timothy at Arcol. Gamit ang kanilang mga kakayahan, agad na nakabalik ang mga ito doon sa kanilang kubo at itinago doon ang dalaga na anak ni Manong Donato. Gumawa din ang mga ito ng mga linlang at mga harang para hindi maramdaman ng mga matatandang mga engkanto ang presensya ng babaeng iyon doon sa loob ng kubo. Samantalang doon sa loob ng gusali, nakabalik na itong si Botyok kasama itong si Toto doon sa loob ng malaking gusaling iyon. Agad din na kumilos ang tatlo para mahanap na ang kinaroroonan ng ritual na barang. Nailigtas na nila ang anak ni Manong Donato. Tagumpay sila sa unang misyon at kasalukuyang ginagawa na naman ang pangalawang misyon.